One, two, three. Ada, enam sekunder yang saya sakuan karena ilang, familiyah segawas. Nabi ang si Kaluha. Ah, si oh. Hello, guys. Parinadaw dali Agnaw? Parinadaw ni Agnaw? Hello, guys. Wala, wala, wala kitang may sa plano nga, kuwad. Wala may sa plano na mag-swimming. Saan tayo mag-swimming, chad? Sa half moon. Pupunta daw kami ng half moon. Maganda siguro doon sa may banana beach. Maganda siguro. Banana beach na nandang mga ito? So, ayan guys. Ang oras ngayon ay alas 3 ng madaling araw. So, ka kararating lang namin galing sa trabaho. Tapos, bigla na lang nagyaya yung uh, driver namin na mag-swimming daw sa half moon. So, abangan nyo mamaya guys. Let's go!

Shoutout. Ayan na. ito yung dalaga namin, guys. Oh. Amistel, Amistel. Ay, Salam. What is this? Made for fighting? Hello. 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 na kami ng hapon. Hello. <laughs> <laughs> na kami ng hapon guys. Ayan. Live, live.

Sa masawa, diyan <laughs> <laughs> ka muna, diyan ka lang muna. <laughs> <laughs> Anarohan mama, wala <laughs> puntalo tayo ng CR CR sa hap

Abi bantu mana? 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 Ang, ano? Ang alat? <laughs> <laughs> alat <laughs> Malalim na dito oh. Malalim Ayun rin saan na? Grabe ang ano ang alat ng tubig dito Ano ka sa ba kayo wala po Dili man tugnaw One ta oh, ta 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 One, two, three

dimana guys. dimana? halo mia mia <centres burgrê> oh cokelatnya damam? kulaku banget ayo damam video? Ayo dong. Ayo dong. Ayo dong. Ayo dong. Ayo dong.